Magandang araw, another day, another vlog mga kangirit. Voice over muna tayo ngayon. Makikiburol tayo ngayon sa ating kamag-anak. Tara, let's go! Ayan, pupunta muna tayo sa aming sentro dahil doon kasi ang aming simbahan o aming church sa sentro. Ngayon mga kangirit, pagas muna tayo dahil naubusan tayo ng gas. Dito na tayo magpapagas sa Barangay Nato. Ayan. Ayan, kasi may chicks kasi dito. Minsan. <laughs> Hey. 100 lang, te. Na, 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 na.
Ay, nahulog mo,
nahulog pa. Thank you. Nahulog pa. Oh, tara na. Let's go. Dahil patuloy natin, pupunta na tayo ng sentro. Ay, malas tayo. Hindi kasi chicks yung nagsali ng gas natin. <laughs> Tara! Sa lahat pa lang ng mga rider dyan, hinay-hinay lang tayo para di tayo madisgrasya. Malayo tayo sa panganib. Yeah. Ride safe, mga kangirit. At ayan mga kangirit, nandito na tayo sa munisipyo, sa sentro ng aming lugar. Ayan, ipapark ko lang ito dun sa may loob, sa may parkingan ng mga opisyales ng ating banwa. Banwang Anini-y. Ayan. At saka hindi na ako nag-video dun sa may mismong burol para na rin sa paggalang sa namatayan dahil hindi tayo nakapagpaalam. Thank you mga kangirit.
Okay.